Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Marinduque. Live na live po tayo ngayon dito sa harapan o sa likuran ng Marinduque National High School kung saan inaabangan po natin ang Grand Float Parade ng lokal na pamahalaang bayan ng Boac, kaalinsabay nga po sa pagdiriwang ng BoacQuadricentennial. At sa aking likuran, mga kabayan, ayan, nandito po nakapwesto ang float na gagamitin naman po ng ating mayora na si Honorable Mayor Armi de la Cruz Carrion. Sa bandang loob naman, mga kababayan, ngayong oras na ito ay naghahanda na po ang bawat isa sa pag-alarga po ng iba't ibang floats at mamaya po ay masasaksihan po natin ang mga floats na ito sa mga kalsada naman po sa bayan ng Boac. Manggagaling po ang uh, floats at ayan na nga po, mga kababayan, nagsisimula na nga pong magsialisan ang mga float dito sa likod ng Marinduque National High School. Ipakita lamang po natin dito, ano, mga kababayan, ano, nagsisimula na po magsimula ang parada. At mamaya po, makakasama niyo pa rin po kami sa pinakahuling uh, update kung nasaan na po ang Grand Float Parade na ito. Ako po ang inyong tagapagbalita ngayong araw, si D J San mula sa Marinduque News Network. Sa mga oras na ito, mga kabayan, ay nakikita niyo na po ang papaalis na dito sa Marinduque National High School ang float number one. At babagtasin naman po nito ang kalye na papunta dyan sa may munisipyo. Ang float number one na po ito ay uh, pagmamayari, I believe, o ginawa po ng uh, mga taga D P W H. At inaasahan po natin, mga kababayan, na ang mga makikita po nating float ay aabot po sa labing dalawa. Ayon po sa ating pinakahuling update, mga kababayan. Sa pagkakataong ito ay nakaalis or nakalabas na po ang unang float natin dito po sa likod ng Marinduque National High School. At sa pagkakataong ito, mga kababayan, ay inaabangan naman po natin ang paglabas ng ikalawang float.
Kay, either na kay Jokay o na kay Eman. Puputulin pa ba natin? Pakita lang natin yung
Special shoutout po muna sa lahat ng mga nanonood po sa ating live stream ngayong umaga. Kayo po ay live na live na nakaantabay ngayon sa parada po ng uh, ating mga float. Kaalinsabay pa rin po sa pagdiriwang ng hashtag BoacQuadricentennial. At makakasama niyo po ang buong puwersa ng Marinduque News Network sa pagdadala o sa pag-cover po ng mga huling kaganapan, alinsunod pa rin po sa BoacQuadricentennial. At ngayon po inaasahan po natin ang paglabas ng ikalawang float, ang float number two naman po na uh, ginawa naman po ng Marinduque State College. Special shoutout po muna sa ating mga kababayan watching from Israel. Magandang uh, araw po sa inyo, kabayan. At sa lahat po ng nanonood ngayon sa ating uh, live, tayo po ay uh, sabayang naka-live ngayon sa ating official Facebook page at sa ating Lucky seven Cable Channel three. Ang napapanood niyo po sa inyong mga screens ay ang Grand Float Parade, kasabay po ng pagdiriwang ng hashtag BoacQuadricentennial. Kung kaya naman po sa mga tagapanood po nating nandirito ngayon, kami po ay nag-aanyaya sa inyo na gamitin ang hashtag BoacQuadricentennial habang kayo po ay nanonood o kung kayo po ay nasa vicinity kung saan ginaganap ngayon ang Grand Float Parade.
Habang tayo po'y nag-aantay ng papalabas ng mga float parades dito po sa likod ng Marinduque National High School, special shoutout po muna sa mga nanonood sa atin dito sa ating live feed. Kay Ma'am Marilu Elot Harabe, magandang umaga po, magandang araw. Gayon din po kay Miss Leticia de la Cruz watching from Caloocan City or watching from, uh, tama, kay Miss Emmeline Medallion. Ako, napakarami pong nanonood sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood at pag-antabay po sa mga aktibidad na ginagawa ngayon sa ating bayan ng Boac. Susunod na po ang uh, pangatlong float at palabas na rin po. Ito po naman ay float ng uh, Provincial Environment and Natural Resources Office or PENRO. Kung makikita nyo po mga kababayan, ay akma po sa tema at uh, kultura at kasaysayan po ng bayan ng Boac ang mga float na ito. At mamaya po pagkatapos po ng parada ng Grand Float Parade ay uh, masasaksihan naman po natin ang awarding uh, o uh, pagbibigay kilala sa mga natatangi o pinakamagandang float uh, dito po sa paradang ito. Ang float number three naman po ay nagpapakita mga kabayan ng ating Marinduque Wildlife Sanctuary na matatagpuan po sa Tumagabok, Boac, Marinduque. Ito pong float number three ay gawa naman po ng uh, Penro Marinduque or uh, Department of Environment and Natural Resources, Provincial Environment and Natural Resources Office.
Sa pagkakataong ito mga kababayan ay inaantay lamang po nating uh, maayos po sa bandang loob. Uh, bagamat hindi na po kami makapasok dahil po medyo sikip na po nga sa loob, ay dito na lamang po natin sa may uh, unahan ng uh, likuran ng Marinduque National High School aabangan itong mga nagsisilabas ng mga float po na iikot naman po sa kabayanan po dito sa bayan ng Boac. Ngayon po, uh, sa pagkakataong ito, ang uh, floats po ay uh, dito po mag-uumpisa sa Marinduque National High School. Iikot po dito sa Pelaez Street o dito po sa likod ng uh, M N H S. Ikot sa may munisipyo, sa may liliko po pakaliwa, dito naman sa may uh, Deogracia Street. At kakaliwa po sa Nepomuceno Street, paakyat ng Muralyon malapit po sa Arco. Kasunod naman po ay iikot po ang uh, mga floats po pababa po dito sa may uh, Governor D. Reyes Street sa Muralyon at babagtasin naman po o liliko po dito naman sa may bandang Magsaysay Street. Habang hinihintay po nating lumabas po ang mga float ay uh, nandito naman po sa aming harapan din ang mga miyembro po ng Sangguniang Bayan ng Boac. Magandang umaga po sa Sangguniang Bayan ng Boac at maraming maraming salamat po sa inyong hinihandog para sa mga Buwakenyo. Ayan po, ang nakikita nyo po sa ating harapan mga kababayan ay ang mga konsehal, si Konsehal Gilbert, Gilmer Manguera, Konsehal Ted Caballes, ang ating Tita Wallet Luarca, Konsehal Louie, at si Konsehal Ryan Nepomuceno, at syempre po ang ating ex-officio para po sa S K. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Kung hintayin natin, baka tapos na, malayo na, hindi pa tayo makakarating. Oo, kasi simula naman may yung pinaka.
Mga kababayan, kami po ay magbabalik po, ano? Magbabalik po kami makalipas lamang po ang uh, ilang mga paalala po muna dahil kasalukuyan po kami kumukuha ng uh, pinakahuling kaganapan ngayon dito po sa Marinduque National High School kung saan po ang simula at ang dulo ng uh, Grand Float Parade. At mamaya po ay abangan po ninyo pa ang aming uh, live feed naman habang binabagtas po ng float po ang uh, mga floats ang kalsada po ng bayan ng Boac. Diyan lamang po kayo mga kababayan, kami po ay magbabalik.